Matapos ang kanyang night duty sa Makati bilang isang security guard, excited umuwi si Dexter Carlos sa kanilang bahay sa San Jose del Monte, Bulacan. Nag-iintay kasi ang kanyang asawa at tatlong mga anak. Ngunit nanlambot ito nang madatnan niyang wala ng buhay ang kanyang mag-ina, pati ang kanyang biyenan na babae. Bakit kaya ito sinapit ng mga ito? At sino ang salarin sa karumal-dumal na krimen na ito? At yan ang pag-uusapan natin ngayon mga kabochok, ang kalunos-lunos na sinapit ng isang pamilya sa Bulacan. But before we begin, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, ay mag-subscribe ka na para updated ka sa mga susunod kong kwento. 8:45 a.m. na ng June 27, 2017 nang makarating si Dexter Carlos Sr. sa kanilang bahay sa Northridge Royal Subdivision sa Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan, na noon ay galing pa sa kanyang night duty sa Makati City bilang isang security guard. Excited ito na makasama ang kanyang masayang pamilya. Ngunit ng araw na yon, kinabahan ito nang walang magbukas sa kanya ng gate. Sa halos isang oras niyang pag-aantay sa labas, kinutuban na siya na parang may masamang nangyari kung kaya't nagdesisyon na itong akyatin ang kanilang bakod. Nang sumilip siya sa bintana, kinilabutan ito nang makita ang kanyang biyenan na babae ay duguang nakahandusay sa sahig ng kanilang salas. Dito na mas lalong kinabahan si Dexter para sa kanyang asawa at mga anak. Umikot ito sa likuran at dito na tumambad sa kanya ang nakahandusay niyang asawa na si Estrella na puno din ng dugo sa sahig ng kanilang kusina. Naluhod ito nang inalala ang kanilang mga anak. Agad itong nagtungo sa kwarto dahil nakalock ang pinto. Kinailangan niyang gamitan ng martilyo ang doorknob para mabuksan. Sobra itong nanlambot nang makitang ang tatlo niyang minamahal na anak na sina Donnie, 11 years old, Ella, 7 years old, at ang kanyang bunso na si Dexter Jr., 1 year old, ay wala na ring buhay. Agad humingi si Dexter ng tulong sa kinauukulan. Ang mga pulis ay nagumpisang magtanong-tanong sa mga kapitbahay sa pagbabaka sakali na makakuha sila ng lead, lalo na sa mga taong umiigib ng tubig sa kanila. Si Estrella ay nagpapaigib ng tubig sa kanila dahil tuwing umaga lamang nagkakatulo ang gripo sa kanilang lugar. Kung kaya't bilang extra income, nagbebenta siya nito ng 3 piso kada balde. Nagtanong din ang mga investigador sa mga tricycle driver dahil ang pinangyarihan ng krimen ay katapat lamang ng pilahan ng mga ito.
Ayon naman sa pagsusuri sa mga katawan ng biktima, ang krimen ay naganap ng bandang alas 3 hanggang alas 4 ng madaling araw. Ang biyenan ni Dexter na si Lola Auring, 55 years old, na bumibisita lamang sa kanila na mula pa sa Davao, ay nagtamo ng 32 na at may indikasyon ng ang asawa naman ni Dexter na si Estrella, 35 years old, ay nagtamo ng 45 na saksak at hindi. Ang kanyang panganay na si Donnie ay 15 sak, si Ella naman ay 19. Ang bunso na si Dexter Jr. ay nagtamo ng 5 saksak. Ang pangyayaring ito ay hindi pinalagpas ng mayor ng San Jose del Monte na si Kagalang-galang Arthur Robles. Kinabukasan lamang, nagbigay ito ng anunsyo na ipagkakaloob niya ang halagang 100,000 pesos sa sino mang makakapagbigay ng impormasyon sa walang pusong gumawa ng krimen na ito sa pamilya ng kaawa-awang si Dexter. Samantala, isang witness ang lumapit sa mga kinauukulan na may dalang mahalagang impormasyon. Ayon sa kanya, noong mismong araw na naganap ang krimen, pauwi na di umano siya nang makasalubong niya si Carmelino Navarro Ibanez o mas kilala sa pangalang Miling na galing sa bahay ng mga Carlos. Ang suot daw nitong damit ay may mga dugo at may dala itong isang kutsilyo na dilaw ang hawakan. Si Miling ay isang 26 years old na isang construction worker, tubong Negros Occidental na residente din ng Northridge Royal Subdivision. Ang tinitira nito ay may dalawang bahay lamang ang layo sa bahay nila Dexter. Ayon kay Dexter, mahigpit ang kanyang paalala sa kanyang asawa na mag-iingat sa mga umiigib ng tubig sa kanila, lalo na at ang mga ito ay madalas siyang tingnan ng kakaiba. At isa sa mga lalaking ito ay si Miling. Matapos ito ay agad inaresto ng mga kinauukulan si Miling sa kanyang bahay ng bandang alas 6 ng gabi. Nang mga oras na to ay umamin na pala ito sa kanyang ina at kapatid sa kanyang nagawa at sinabihan siya na sumuko at magsabi ng totoo. Umamin naman si Miling sa kanyang nagawa. Dalawa daw di umano sa mga biktima ang kanyang napatay, si Estrella at Lola Auring. Itinuro din nito ang kanyang dalawang kasama na sina alias Tony at alias Ingo. Nang tanungin naman ito ng mga reporter kung ano ang motibo nila, ang sagot nito ay trip-trip lamang daw at naisipan lang pasukin dahil ng mga oras daw na yon ay may tama sila ng alak at ipinagbabawal na gamot.
Iba-iba ang mga sinasabi nito sa mga interview. Sa isa nitong panayam, siya lang daw ang pumatay sa lahat ng mga biktima, bagay na hindi pinaniwalaan ni Dexter. Hindi daw siya naniniwala na mag-isa lang ito sa ginawa sa kanyang pamilya. Nang interviewin naman ng Soko si Miling, iba na naman ang kwento nito. Magkakasama daw sila nila alias Tony at alias Ingo na nagiinuman at gumamit ng pinagbabawal na gamot ng bandang 2:00 ng madaling araw. Matapos daw ay nagdesisyon silang pasukin ang bahay ng mga Carlos. Inakyat daw nila ang gate at dumaan sila sa likuran ng bahay na hindi naman daw sila nahirapang buksan matapos ang isang tulak dahil may kalang lang daw itong kahoy. Taliwas ito sa sinabi ni Dexter na sinira daw di umano ng mga ito ang padlock ng kanilang pintuan. Ayon sa Miling na ito, ang kanya daw mga kasama ay may dala ng kutsilyo ng mga oras na yon. Siya daw ay dun lang sa bahay ng mga Carlos kumuha ng patalim. Nakita daw niya si Lola Auring na nakahiga sa kama at ang alam daw niya, may nasaksak daw siya ng mga oras na yon. Hindi daw niya alam kung paano nahubaran si Lola Auring at Estrella. Hindi ba't napakalabo ng lahat ng statement ng Miling na ito, mga kabochok? Pabago-bago sa kada makakausap. Makailang araw nagbago na naman ito ng salaysay. Siya daw ay pinilit lamang ng mga kapulisan na umamin sa krimen. Siya daw ay sinaktan ng mga ito. Nagsalita lamang daw siya sa takot. Pinakita pa nito sa media ang kanyang dibdib at tiyan na pinalo daw ng martilyo ng mga pulis para daw siya magsalita na hindi naman nakitaan ng bakas ng pasa o indikasyon na totoong sinaktan siya ng mga ito. Ang paratang na ito ay mariing itinanggi ng mga kapulisan ng San Jose del Monte. Nang tanungin naman siya ng mga reporter kung ano ang masasabi niya kay Colonel, nagtaka ang mga nag-i-interview dahil nagpasalamat ito sa pagpoprotekta daw sa kanya ng mga kapulisan. Baka daw kasi pag nasa labas siya ay siguradong baka patay na rin siya. Ang gulo, di ba mga kabochok? Dahil nga malabo ang lahat ng salaysay ni Miling, inalam pa ng mga kinauukulan ang mga posibleng suspect. Ilan ang naimbitahan upang kunan ng salaysay. Isa dito si Alvin Mabesa na nawala na lamang matapos siyang magbigay ng salaysay sa mga kinauukulan na hanggang ngayon ay hinahanap pa ng mga kapulisan at pamilya nito.
July 4, 2017, 6:30 ng umaga nang matagpuan naman ang bangkay ni alias Ingo na walang pang-itaas at nakatakip ito ng karatulang huwag tularan. Nagtamo ito ng 5 saksak, putol ang mga 4 na daliri sa kamay at dumanas ito ng matinding hirap. Ang isa pang pinaghihinalaan ng mga kinauukulan ay si Sorima na noon ay nagpa-interview sa media at sinabi na wala siyang kinalaman sa nasabing krimen. Siya daw ay natutulog sa kanilang bahay ng mga oras na yon. July 5 naman nang habang nagluluto daw si Sorima, may dalawang lalaki na nakatakip ang mukha ang pumasok sa kanilang bahay at pinagbabaril ito. Si alias Tony naman na naunang kunan ng salaysay ng mga kinauukulan ay nawawala din at hindi mahagilap. Ayon kay Chief Superintendent Aaron Aquino, maaaring may mga vigilante group o di naman kaya ay mga galit sa mga ito o maaari ding sila-sila din ang gumawa nito sa isa't isa. Ang apat na ito ay nag-negative sa DNA test. Si Miling naman ay nag-positive sa similyang nakuha kay Estrella pero negative ito sa nakuha kay Lola Auring. Kung kaya't si Miling ay nahaharap sa kasong 5 times na pagpatay at 2 times ng pangahasal. Kasalukuyan itong nakapiit sa Bulacan Provincial Jail. Ano sa tingin nyo mga kabochok? Alin ang totoo sa salaysay ni Miling? May kinalaman nga ba ang apat pang mga suspect sa pagpaslang sa pamilya ni Dexter Carlos? Comment nyo lang po sa ibaba. At yun na nga mga kabochok, hanggang dito na lamang po tayo. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ay pakiclick na po ang like at magkita-kita po tayo sa susunod kong upload. Maraming maraming salamat po.